Salbaheng lolo ninakawan ng isang bangko sabay punta sa banyo. Ang 77-year-old na si Russell Cooper ay hindi isang tipikal na retired Floridian. Siya ay isang lolo mula sa Boynton Beach na hinold up ang isang PNC Bank gamit ang isang kutsilyo noong Biyernes. Nagpunta si Cooper sa bangko para itanong sa isang manager kung bakit hindi niya ma-access ang kanyang account. Nagalit siya nang sinabi sa kanya ng manager na sarado ang kanyang account dahil palagi itong kulang ng funds. Sa galit ng matanda ay inikot nito ang desk ng manager at tinutukan ng manager ng kutsilyo at inutusan ng manager na samahan siya sa teller para makakuha siya ng $130 in cash. Ang manager na hindi natakot sa kutsilyo at mukhang natatawang naiinis ay sinundan pa rin ang utos ng matanda. Matapos iabot sa kanya ang $130, sinabi ni Cooper sa manager na gagawin niya itong hostage at sinabing lalaslasin niya ang lalamunan ng manager. Sinamahan ng manager si Lolo sa labas ng bangko, pinagbuksan pa niya ito ng pinto. Paglabas ni Cooper ay hinihintay na siya ng pulis at doon na talagang lumabas ang tunay na kulay ng matanda. Sabi niya sa pulis, hindi niya bibitawan ang kutsilyo, isasaksak pa niya ito sa tiyan ng pulis. Patuloy na lumapit si Cooper sa pulis, hawak ang kutsilyo, kaya walang choice sa mga pulis kung hindi i-taser si Lolo. Naaresto ito at maaari siyang humarap sa mga kasong kidnapping at robbery. Yan ang tinatawag na bad grandpa.